About this podcast. Isang podcast na may silbi, may kwela at may malasakit. Layunin ng podcast na ito na magbahagi ng mahahalagang impormasyon at konting entertainment, mga kwento, aral at tips na makakatulong sa araw-araw na buhay ng bawat isa. Mula sa simpleng paghawak ng emosyon hanggang sa mga malalim na usapin ng puso at isipan, dito tayo magkwekwentuhan. Paalala, ilang bahagi ng content ay ginamitan ng A I tools bilang tulong sa research at ideya. Pero bawat episode ay personal na sinusuri at hinuhubog para siguradong may puso, may saysay at para sa ikabubuti ng nakararami. Dito sa podcast na to, hindi lang tayo basta natututo, natututo rin tayong kumalma, ngumiti at magmahal. Ako si Edwin, ang inyong podcast host, at magandang araw sa inyong lahat.
Hey, hey, hey! Happy Easter sa'yo, kaibigan! Ako si Edwin at welcome sa isa na namang episode ng Edwin Tan Podcast, kung saan pag-uusapan natin ang mga bagay na malalim pero hindi boring. At kung minsan, nakakatawa rin kahit may kurot sa puso. Ngayong Easter Sunday, hindi lang ito tungkol sa itlog o sa tsokolate o sa mahabang bakasyon. Today, pag-uusapan natin ang resurrection. Pero hindi lang yung nasa Biblia, kundi yung mga mini resurrections natin sa totoong buhay. Kaya kung feeling mo matagal ka ng lowbat, drained, or parang zombie lang na gumagalaw, stay with me. Baka ito na ang sign mo na buhay ka na uli, bes. Okay, pag-usapan natin ang unang mini resurrection. Ito ang tinatawag na second chances. Paano kung binigyan ka ng bagong buhay? Alam mo yung pakiramdam na akala mo tapos na? Parang cellphone na na zero percent na, tapos biglang may umabot na power bank? Boom! Second chance. Minsan sa buhay, darating ka sa punto na feeling mo, wala na, talo na ako. Pero hindi mo alam, may parating palang twist sa kwento mo. Job loss? May bagong opportunity. Breakup? Self-love naman ang kapalit. Plans failed? Baka may mas magandang version na inihahanda sa'yo. Hindi mo kailangan mamatay literal para mabuhay ulit. Minsan sapat na yung moment na sinabi mong, ayoko na, tapos kinabukasan, bigla mong naisip, sige, laban uli. That's resurrection, my friend. Hindi lang nabuhay, kundi may bagong dahilan.
Zombie ka ba or nabuhay ka lang talaga? Yan ang pangalawang mini resurrection na pag-uusapan natin. Teka nga, tanong, zombie ka ba? Gising, kain, trabaho, scroll, tulog, repeat. Gumagalaw pero parang walang buhay? Real talk, minsan akala natin okay lang maging functioning adult. Pero deep inside, wala nang spark. Parang automatic ka na lang. Pero di ka talaga buhay. Pero kailan mo huling naramdaman na excited kang gumising kahit Monday? Yung feeling na, yes, may dahilan akong mabuhay today. Baka oras na para tanungin ang sarili, zombie lang ba ako o nabubuhay talaga ako? Resurrection doesn't have to be dramatic. Kahit small shift lang, yung tipong may bagong energy, bagong kilig, bagong panaginip, okay na yon. Basta wag kang manatiling undead, bes. Deserve mo mabuhay ng buo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pangatlong mini resurrection. At iyan ay ang tinatawag na resurrect quits, mga bagay na iniwan para mabuhay ulit. Minsan, ang tunay na muling pagkabuhay nagsisimula sa pag-quit. Oo, bes, hindi lahat ng pag-give up ay surrender. Minsan, yun ang breakthrough. Toxic na jowa? Quit. Trabahong lason sa kaluluwa mo? Quit. Habits na sumisira sa'yo? Let that go. Parang tinanggal mo yung sirang gulong para muling umandar ang sasakyan mo. Di ka quitter. Isa kang matalinong lumalaban sa tamang laban. Minsan kasi, para mabuhay ka ulit, kailangan mong mamatay sa dating version mo na hindi na para sa'yo. So kung kailangan mo mag-let go para maka-let grow, gawin mo. Buhay na uli yan. Resurrection in progress. From eggs to existential crisis. Bakit nga ba may Easter egg? Ito na yung pang-apat na mini-resurrection na tatalakayin natin. Okay, trivia time! Alam mo bang ang Easter egg ay simbolo ng bagong buhay? Oo, totoo yan. Noon, bawal ang itlog tuwing Lent. So after ng fasting, bawi sila sa egg fiesta. Pero beyond the egg party, tanong natin, ano ang bagong ikaw na gustong mabuo ngayon? Baka may bago kang pangarap, bagong mindset, bagong pagkatao na gustong lumabas. Kaso natatakot ka, nasa loob ka pa ng shell mo, kaya siguro binabasag ang itlog, no? Para mailabas ang bagong buhay. So if you're feeling stuck, maybe it's not the end, maybe it's the beginning. Basagin mo na yung shell mo, bes. Ilabas mo ang bagong ikaw.
Kalabit ng buhay. Paano kung resurrection mo na ito pero di mo napapansin? Ito yung panglimang mini-resurrection na madalas nangyayari sa atin pero parang deadma lang tayo. Pag kinalabit ka ng buhay, aba, eh pansinin mo naman. Minsan, akala natin ang resurrection ay laging pasabog, parang fireworks. Pero paano kung tahimik lang pala ito? Paano kung yung, hmm, parang ang gaan ng pakiramdam ko ngayon? Resurrection na pala yon? Baka yung simpleng moment na napangiti ka ulit? Or nagkagana kang gumalaw? Or napansin mong, uy, di na ako ganun kasakit, ay kalabit na ng buhay. Hindi mo kailangan ng langit na bumukas para masabing nabuhay ka ulit. Minsan sapat na ang tahimik na I'm okay now. So listen closely. Baka resurrection mo na to, huwag mo palampasin.
At iyan ang limang mini-resurrections ng ating buhay. Kaya kung naririnig mo ito ngayon, baka ito na ang sign mo. Na kahit anong pinagdaanan mo, kahit gaano ka pa kabagal, buhay ka pa rin. At kung buhay ka pa, may chance ka pa. Ikaw na yan, bes. Resurrection in real life. Happy Easter! At kung nagustuhan mo ang episode na to, share mo sa isang kaibigan na kailangan ding mabuhay ulit. Follow mo na rin ako dito sa podcast ko para sa kwelang kwento at kwentong may kabuluhan. Ako si Edwin, nagsasabing maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, remember, baka ito na ang bagong simula mo.